Welcome back guys. May nakita na naman akong kalokohan sa Facebook. <laughs> Yung salamin na nagmamagnet. Nabubudol lagi ako ni Facebook guys. Kaya syempre susubukan natin yon. Mura lang kasi, wala pang two hundred. Binayaran ko sa S P Later. Inutang natin kay Shopee guys. Simulan na natin. Kung alam nyo guys yung salamin na six in one. Syempre, lakas makapang budol ni Facebook eh. Pag mga muraita, pwede natin subukan. Hoy! May pouch pa oh. Buksan natin. Oh guys. <laughs> Salamin na six in one. Ito daw yung namamagnet guys eh. Namamagnet. Oo nga, namamagnet nga oh. Namamagnet ba talaga to? Namamagnet nga guys oh. Oh, may magnet nga. Ayun nga. <laughs> Guys oh. May magnet oh. Kung gusto mo puti. Ay, nagsawa ka, may magnet. Ayun oh. Oh guys oh. Oh. Kaya ang bangis. <laughs> Tapos may pasunod siyang mga ano guys oh. Oh ah, di ba? six in one na salamin. May magnet siya guys, ayan. Kaya kung mahilig kayong mag rides rides, mag beach beach, mukhang okay to, panalo to. <laughs> Maganda guys oh. Ayan pa, may dilaw. May ano bang kulay ito? O yung normal. May pabag pa guys. Siyempre, testingin natin yan guys. Sukat natin. Okay guys, nakita nyo ba? Pasensya na kayo, medyo pawisan ako. Ang init kasi ngayon kasi guys eh. So, sobrang taas ng ano, ng init. Sobrang lakas ng init. Ito nga pala yung salamin guys oh. May, no, may magnet oh. Tatanggalin ko guys ah. Oh. Ayan yung wala.
Tapos may magnet siya guys. Nabudol na naman tayo ni Facebook guys. Nakita ko lang kay Facebook. six in one na salamin. May palibre pang lalagyan, no. Palitan naman natin ang ibang kulay. Ito naman dilaw guys. Ayan, may magnet kasi siya guys. Oh. Kung mahilig ka mag-rides, rides, tapos ligo-ligo sa mga beach, dagat. Ayan guys, oh. May magnet eh. Oh. Hindi nalalaglag. Ang angas guys, oh. Hindi nalalaglag, ang lakas ng magnet. Ayan guys. Ah, maraming salamat sa pagsama at pag-review dito sa six in one na salamin. Ah, honest review, honest review ten. Kasi mura lang, sobrang mura. Wala pang two hundred. Tapos inutang ko pa kay Shopee. Gamit yung S Pay Later. Ayan. Ang angas guys, oh. Tatanggalin ko yung magnet. Ayan. Oh, di ba? Okay guys. Maraming salamat guys.